Magandang araw sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagninilay sa mga salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, ang Panginoon ay humirang ng 72. Pinauna niya sila ng dala-dalawa sa bawat bayan at pook na patutunguhan niya. Sinabi niya sa kanila, "Sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin ninyo sa may-ari na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang bukirin. Humayo kayo, sinusugo ko kayong parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubat. Huwag kayong magdala ng lukbutan, supot o panyapak. Huwag na kayong titigil sa daan upang makipagbatian kanino man. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, 'Maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito.' Kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sasa kanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan. Kanin ninyo at inumin ang anumang idulot sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kanin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, 'Nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo." Pagsasadiwa. Maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kapayapaan. Ito ang pinakaunang ipinagkakaloob ni Jesus at maging ng kanyang mga alagad sa lahat ng mga taong kanilang nakakatagpo. Bakit nga ba mahalaga ang kapayapaan? Dahil sa pamamagitan lamang nito, makakamit ang tunay na kaligayahan at pagmamahal. Kapag may panloob na kapayapaan, maglalaho ang lahat ng takot, sakit, at pagkaligalig at magiging maayos ang lahat ng bagay na itinuturing na mahalaga.
Ayon nga sa sulat ni Pablo sa mga taga-Pilipos, huwag kayong mabalisa. Sa halip, ipakita ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong mga hinihingi sa panalangin at dasal na taglay ang pasasalamat. Sa gayon, ang kapayapaan ng Diyos na higit pa sa maiisip ay mag-iingat sa inyong mga puso at isipan kay Kristo Jesus.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin sa pagninilay. Magkita-kita muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Edward Dantes mula sa Society of St. Paul, doing all for the gospel.